Isang babae na lumapit sa atin sa Toledo. Ang sabi ko sa kanya, uh, doon kita i-entertain sa sa Upon, sa Lapu-Lapu, dahil grabe yung kanilang kanara- karanasan. Uh, sabi niya na ang kanyang kapatid, thirty-five years old pa, pero kinulam at namatay. At uh, sa paglapit niya sa mga albularyo, dahil namatay yung kanyang kanyang ate, at uh, merong mga hindi normal na karanasan nila. Dahil yung ate niya ay sumuka ng mga laway, pero yung laway niya ay hindi maputol, parang guma. So, nag-form ito ng circle at nung gusto nilang putulin, pero hindi maputol. Hindi nila maputol yung guma. At meron pang mga insekto na lumalabas. So, unusual talaga. At nilapitan nila yung mga mga pitong albularyo ang nilapitan nila. At ang mga albularyong ito ay natatakot. Hindi namin kaya na gamutin yung ate mo. Dahil kung gagamutin ko siya, ako naman ang mamamatay. Hmm. Ako naman ang mamamatay. Sa, yan ang sabi ng albularyo. Hindi basta-basta yung nag, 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 ano, nag-curse ng, ng <clears throat> ate mo. So, yung ate niya ay malakas naman. Walang finding sa doktor, walang diagnose sa doktor. At yung doktor ay nalilito na kung ano talaga ang tunay na sakit niya. Kahit may sakit siya, pero yung kanyang uh, panglabas na anyo ay parang normal lang. Pero hindi nila ma-explain bakit meron siyang iniindang na karamdaman. Pero physically, kita mo, normal na normal. Pero bigla lang siyang namatay. So, itong kanyang kapatid, sumusunod sa atin from Toledo to Upon. At sabi ko sa kanya, <clears throat> dahil uh, while nakikinig ako sa kanya, hindi talaga normal, hindi natural yung kanilang harassment dahil uh, siya din, negative na. Dahil sinabihan din siya sa albularyo, ikaw din, hindi ko kayang gamutin yung karamdaman mo. So, meron siyang karamdaman na may dagom na tumutusok dito sa kanyang uh, sa kanyang uh, anong tawag dito? Dito banda, no? Sa, sa kanyang kamay.
At masakit na masakit itong bahagi na, na ito. May, ilang buwan na ang iniinda niya na sakit dito. At may tumutusok pa sa kanyang kamay, sa kanyang dito banda. So, ang nangyari mga kapatid, yan ang sabi niya sa akin, hindi talaga natural yung karamdaman ng, ng ate ko at ang aming suspect father, <laughs> yung kapitbahay namin, ang nag-curse sa amin. At sabi ko sa kanya, hindi na natin i-trace yung, uh, <clears throat> yung sino ang nag-curse. Ang dapat nating itanong, bakit natablan tayo sa curse? Hmm, unang-una, hindi tayo lumapit sa pari upang hihingin sa kamay ng pari ang sacrament of protection, yung confession that all priests are healers. Yan ang lagi kong inuulit mga kapatid. All priests are healers. Una, kung tatanggapin mo sa pari yung confession, anointing of the sick, and then the body of Christ. Itong babaeng ito ay ay uh, normal na normal. Pero negative yung pananaw niya sa buhay at puno siya ng takot. Just imagine <clears throat> yung kanyang yung kanyang kapatid ay normal na normal pero bigla lang namatay. Lahat ng laboratory ay ina-examine na nila, pati na yung doktor ay nalilito na din kung ano ang tunay talaga niya na karamdaman. So, ang nangyari mga kapatid, at sabi ko sa kanya, <clears throat> normal naman mamatay tayo lahat. Hmm. Posible siguro walang, walang findings sa doktor, pero pwede din. Na, hindi din natin i-close yung possibility na meron ding preternatural in origin, in origin yung <coughs> karamdaman ng uh, ate mo. Pero ipagdasalan lang natin yung ate mo at isali natin lagi sa mass intention. Yun po ay laking tulong sa kanya. Pero ngayon, ikaw lang ang ating i-undergo sa pro- process para buong pamilya ninyo ay lalapit talaga sa, sa team. Meron namang team sa Birhen sa Regla. At hanapin nyo si Fa- Brother Chino Espinosa. Uh, team yan sa Akudi na na-assign ni Father Jo- Joey, kasama ni Father Joey. Uh, ating exorcist, military exorcist. So, so yung area sa, sa Lapu-Lapu, meron silang team doon. So, nirefer natin yung mga mga merong mga preternatural in origin ng mga karamdaman.
So itong babaeng ito, sinabihan ko, so ngayon, ang dapat mong gawin, go to confession, i-examine mo yung lahat ng kasalanan mo, dahil natablan ka, dahil isa sa mga dahilan, hindi ka lumapit sa sakramento. So ang ating sakramento, tatag yan ni Kristo, hindi yan tatag ni Father Darwin. It is established by Jesus Christ, not established by Father Darwin. <clears throat> Dahil karamihan natin ay wala na tayong appreciation sa sakramento. Kung wala tayong appreciation sa sakramento, yan ang dahilan dadami at ma- matablan tayo ng mga curses sa mga tao sa ating paligid. At nakikinig naman ang demonyo sa curses nila. So, how to protect ourselves? Let us study the prayer of the church and let us go to the church. Let us go and receive the sacrament in the hands of our priest. No? At alam ko naman, alam naman ninyo na uh, lahat ng pari ay maka-administer sa mga sakramento na galing ni Kristo. Yan po ang magandang balita sa ating lahat. So, ang nangyari mga kapatid, ang nangyari mga kapatid, sinabihan ko siya dahil masakit yung kamay niya dito banda at may tumutusok pa na dagom dito sa kanyang kamay. Matagal na ba yan? Ilang buwan na po ito, Father? No, hindi pa nawala. At sa, pagsabi ko sa kanya, sige, i-renounce natin yung paglapit mo sa mga albularyo. Baka may attached spirits pa ka. Ka pa. Hindi baka, may attached spirits talaga. Kaya nga, doble yung, hindi na normal yung pagkatakot mo, hindi na normal yung pagkabigat sa isipan at puso mo dahil <clears throat> uh, may sumasakay sa'yo uh, sa paglapit mo ng mga albularyo. So, ang nangyari mga kapatid, sige, mag, mag-prayer for, uh, mag-seal tayo sa lugar, and then, renounce mo lahat. So, pag renounce na, in the name of Jesus, sabi niya, Father, naninigas ako, Father. Nag-react na agad. At grabe uh, ang kanyang reaksyon. Hindi na siya, nung pagsimula namin, ipa-renounce ko sana yung <clears throat> paglapit niya sa mga albularyo, hindi na siya nakapag-renounce. Dahil nag-react na, umiiyak na, grabe ng paghugulhol ng pag-iyak, doble na kanyang takot na nadama sa kanyang puso, at hindi niya ma-explain bakit natatakot siya. It is beyond reason.
At pinipray ko siya mga fifteen minutes at nakapray na siya uh, sa renouncement. At sabi niya sa akin, Father, okay na ba ako? Lumayas na ba sila? Bakit ito nangyari sa akin, Father? First time ko lang ito. Hindi ko ito inaasahan na pangyayari na mag-react ako. Just imagine, Father, hindi ko ma- ma-pronounce ang pangalan ng ating Panginoong Hesukristo. Ano bang nangyari sa akin? Ang nangyari sa iyo ay lumapit ka sa mga albularyo. At sa paglapit natin sa mga albularyo at mga faith healers, mga gamot, hindi sa pari, ay may attached or spiritual guide sila. Anyang spiritual guide na yan ay hindi galing sa Diyos. Alam nyo, matapos ng partial deliverance, mga kapatid, yung lahat ng sakit niya, pati ng sakit niya sa kamay, nawala. Father, nawala. Father, ang sakit before deliverance, ngayon nawala na. At yung uh, da, karayom na nakatusok sa kanyang <clears throat> kamay, nawala na rin. So, Father, gumaan na yung karamdaman ko. At sabi ko sa kanya, hindi yan magic, kapatid. Meron pa yan. Dapat ma-process ka sa team dito sa Regla. At mag-communicate kayo sa team natin dito sa Regla, sa Akudi. Connected tayo sa Akudi. Uh, uh, contact them para ma-process ka at matulungan ang buong pamilya. At uh, grabe nyo, grabe yung kasiyahan niya dahil hindi niya in-expect na mabigyan siya ng uh, ilang oras, ilang minuto sa sa kanyang kalagayan. At lubos siyang nasiyahan, pero sinabihan ko siya, hindi po ito magic, and hindi naman tayo mga fanatic. Uh, you should go and consult your doctor. Kami. Nandito lang kami. Nandito lang kami kasama mo. Hindi, hindi namin kayo uh, iiwanan through the prayer ng simbahan. Okay? So, siya po ay lubos na nasisiyahan sa... So, kung ang lahat ng pari ay ma-educate lang dito, sa lahat naman ng pari maka-deliverance kahit hindi sila exorcist by virtue of their ordination. Kayo din, mga mga kapatid natin, maka-deliverance kayo sa bahay ninyo at sa kapatid, saan niya natin na-receive yung sacrament ni Kristo, na bautismuhan kayo, confirmation, confession, at then the, the Holy Eucharist. At panglima, nakasal kayo sa pari. And then before kayo mag-deliverance sa bahay ninyo, i-renounce ninyo lahat ng mga occult involvement ninyo. At uh, i-renounce nyo yung paglapit ninyo sa mga albularyo, yung mga <clears throat> mga Nila yung paglapit sa mga albularyo, yung mga occult ninyo, mga anting-anting. I-renounce po yan. Yan ang dahilan bakit uh, grabe yung grabe yung uh, kamalasan na na-experience niyo at hindi ninyo na-enjoy yung fullness of God's protection, fullness of God, fullness of God's healing. Dahil ang daming mga orasyon ninyo na hinahawakan ninyo, mga amulets na na-attach kayo. Kung i-renounce ninyo yan lahat, ang dami, mga kapatid. Dami talagang matulungan natin. So, yan lang sa muna mga uh, Fighting Maria, tatak C F D with a humble heart.